Mga pagkaing nakakasira sa puso. one. Mga pritong pagkain. two. Mga prosesong karne. three. Mga commercial na inumin. four. Junk foods. five. Pulang karne. six. Mga added sugar. seven. Cookies and pastries. eight. Fast food. nine. Sobrang maalat na pagkain. ten. Margarine. eleven. Pizza. twelve. Saturated fats. thirteen. Mga matatamis na candy. fourteen. Mga hotdogs. fifteen. Ketchup. sixteen. Mga cake. seventeen. Alak. Kung hindi talaga tayo makaiwas, in moderation lang ang pagka, ang pagkonsumo. three C's in life. one. Choices. two. Chances. three. Changes. Kinakailangan natin ng choices habang may chances pa upang magkaroon ng changes ang ating buhay.